Magandang araw mga bata! Ako, si Ma'am Frances, ang matuwaing guro na makakasama nyo upang matulungan kayo na maunawaan ang ating aralin sa matematika. Alam kong excited na kayo mga bata, kaya naman ihanda na ang inyong mga lapis at papel. Bago natin simulan ang ating bagong aralin, atin munang sagutan ang binigay ko sa inyong takdang aralin. Tignan natin ang sinulat niyong sagot sa inyong papel. Para sa unang bilang, kung ang sagot mo ay isandaan, dalawampu, apat, tama ka! Para sa ikalawang bilang naman, kung ang sagot mo ay tatlundaan, limampu, anim, tama ka ulit! Para sa ikatlong bilang naman, tama ang iyong sagot kung ang sinulat mo ay siyam na raan, pito. Para sa ikaapat na bilang, kung ang isinulat mo sagot ay dalawandaan, sampu, tama ka! At para sa ikalimang bilang naman, tama ang iyong sagot kung ang isinulat mo ay apat na raan, sampu, walo. Tama ba ang mga sagot nyo sa lahat ng bilang? Kung oo, magaling! Tunay ngang naunawaan nyo ang pagsulat ng bilang sa expanded form. Ngayon naman, maaari na tayong magsimula sa ating bagong aralin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Araw-araw ay kailangang magbilang. Kaya naman sa matematika dapat ay may alam. Tulad ng pagbabasa sa numero ng orasan, o kaya naman kung may sobrang sukli sa tindahan.
Tara, magbilang na tayo! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Skip counting naman! Sampu, dalawampu, tatlumpu, apatnapu, limampu, animnapu, pitumpu, walumpu, siyamnapu, isang daan. Taasan na natin! Isang daan, dalawang daan, tatlong daan, apat na raan, limang daan, anim na raan, pitong daan, walong daan, siyam na raan, isang libo! Araw-araw ay kailangang magbilang. Kaya naman sa matematika dapat ay may alam. Alisin ang takot, halika nang matuto sa Math two. Tara, magbilang ulit tayo! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Isa pa! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Siyam, sampu!
Sa araw na ito, ating paghahambingin ang mga bilang at isasaayos ito mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki at pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Sa ating paghahambing, tayo ay gumagamit ng simbolo kagaya ng greater than, less than, at equal to. Ang greater than ang simbolo na ginagamit natin kung ang unang bilang na ating hinahambing ay mas malaki kaysa sa pangalawang bilang. Ang less than naman ay ginagamit natin kung ang unang bilang ng ating hinahambing ay mas maliit o kaunti kaysa sa pangalawang bilang. Ang simbolo naman ng equal ay ginagamit natin kung ang mga bilang na ating pinaghahambing ay magkapareho. Ating gamitin ang mga simbolo na ito upang paghambingin ang mga bilang. Tandaan na ang isang piraso ng popsicle stick ay may katumbas na isang bilang. Ang isang kumpol naman ay may katumbas na sampuang bilang. Samantalang, ang isang bungkos naman ng popsicle stick ay may katumbas sa sandaan ng bilang. Tignan ang mga larawan ng popsicle sticks. Ilan ang kabuuang bilang ng popsicle sticks sa set A? Kung ang sagot mo ay dalawang daan at dalawamput apat, tama ka. Ilan naman ang bilang ng popsicle sticks sa set B?
Kung ang sagot mo ay dalawang daan at labindalawa, tama ka. Paghambingin natin ang dalawang bilang. Anong simbolo ang gagamitin natin? Kung ang sagot mo ay greater than, tama ka dahil mas malaki ang dalawang daan at dalawamput apat kaysa sa dalawang daan at labindalawa. Tingnan naman natin ang susunod na set ng popsicle sticks. Ilan ang kabuuang bilang ng popsicle sticks sa set A? Kung ang sagot mo ay tatlong daan at tatlumpu't lima, tama ka. Ilan naman ang bilang ng popsicle sticks sa set B? Kung ang sagot mo ay apat na raan at dalawamput tatlo, tama ka ulit. Anong simbolo ang gagamitin natin sa paghahambing ng mga bilang? Kung ang sagot mo ay less than, tama ka. Dahil mas kaunti o mas maliit ang tatlong daan at tatlumpu't lima kaysa sa apat na raan at dalawamput tatlo. Para sa huling set ng popsicle sticks, ano ang inyong napansin? Tama! Sila ay magkapareho ng bilang. Ano ang kabuuang bilang ng bawat set ng popsicle sticks? Sila ay parehong may bilang na dalawang daan at labindalawa. Anong simbolo ng paghambing ang ating gagamitin?
Kung ang sagot mo ay equal to, tama ka! Tapos na natin ang unang pagsasanay, kaya dumako naman tayo sa ating susunod na gawain. Subukan naman natin paghambingin ang mga bilang na ito gamit ang mga simbolo na greater than, less than, o equal to. Isulat ang sagot sa inyong papel.
Para sa una hanggang panglimang bilang, sagutin natin ang mga ito. Para naman sa pang-anim hanggang pang-sampung bilang, ito naman ang ating kailangan sagutan.
Para sa unang bilang, kung ang sagot mo ay greater than, tama ka. Para sa ikalawang bilang, kung ang sagot mo ay less than, tama ka ulit. Para sa ikatlong bilang, tama ang iyong sagot kung ito ay less than. Para sa ikaapat na bilang, kung ang iyong sagot ay greater than, tama ka na naman. Para sa ikalimang bilang, kung ang sagot mo ay equal to, tama ka ulit. Para sa ika-anim na bilang, tama ang iyong sagot kung ang isinulat mo ay greater than. Para sa ikapitong bilang, kung ang sagot mo ay less than, tama ka na naman. Para sa ikawalong bilang, kung ang sagot mo ay equal to, magaling! Para sa ikasyam na bilang, kung ang iyong sagot ay greater than, tama ka ulit. Para sa ikasampung bilang, tama ang iyong sagot kung ang isinulat mo ay equal to. Tama ba ang sagot mo sa lahat ng bilang? Kung oo, mahusay! Naintindihan mo na kung paano ginagamit ang bawat simbolo sa paghahambing. Paano naman kung tatlo o higit pang bilang ang ating paghahambingin? Narito ang halimbawa.
Ang mga bilang na ating paghahambingin ay pitong daan at apatnapu't lima, pitundaan at labinlima, at pitundaan at dalawampu. Dahil ang mga bilang sa unang digit ay magkakapareho, titingnan naman natin ang kasunod na digit. Pagkatapos ay aayusin na natin ito ayon sa hinihingi.
Kung mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki o least to greatest, ganito ang magiging ayos sa mga bilang. Pitundaan at labinlima, pitundaan at dalawampu, at pitundaan at apatnapu't lima. Kung mula naman sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least, ganito ang magiging ayos ng mga bilang. Pitungdaan at apatnapu't lima, pitungdaan at dalawampu, at pitundaan at labinlima. Sa ganitong paraan ay makikita mo kung alin ang may pinakamalaki o pinakamaliit na bilang o numero. Naunawaan mo ba ang ating aralin? Kung oo, magaling! Pero kung hindi naman, huwag kang mag-alala dahil meron pa akong hinandang gawain para sa inyo. Para sa ating gawain, ihanda ang inyong mga lapis at papel. Iayos ang mga bilang ayon sa hinihinging sagot. Isulat ang sagot sa inyong papel.
Para sa unang bilang, ayusin ang mga bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki o least to greatest. Kung ang sagot nyo ay apat na raan at isa, apat na raan at sampu, apat na raan at tatlumpu't isa, at apat na raan at limampu't isa, tama ang iyong sagot. Para sa ikalawang bilang, ayusin ang mga bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least. Kung ang sagot nyo ay walundaan at animnapu't dalawa, pitundaan at dalawamput anim, anim na raan at dalawamput pito, limandaan at animnapu't walo, tama ang iyong sagot. Para sa ikatlong bilang naman, ayusin ang mga bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki o least to greatest.
Kung ang sagot nyo ay isandaan at siyam, isandaan at labing walo, isandaan at walumpu, at isandaan at siyam na po, tama ulit ang iyong sagot. Para sa ikaapat na bilang, ayusin ang mga bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least. Kung ang sagot nyo ay siyam na raan at apatnapu't dalawa, anim na raan at pitumpu't tatlo, limandaan at siyam na put walo, at apat na raan at dalawamput lima, tama ang iyong sagot. Para sa ikalimang bilang naman, ayusin ang mga bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least. Kung ang sagot nyo ay apat na raan at walumput lima, tatlong daan at walumput lima, dalawang daan at walumput lima, at isang daan at walumput lima, tama ang iyong sagot. Magaling! Kaya mo nang iayos ang mga bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki at pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Dumako naman tayo sa ating susunod na gawain. Oras na para sa ating Math Kwentuhan! Handa na ba kayo makinig sa isang kwento? Halina't simulan na natin! Bilang tulong sa pangangalaga sa ating kalikasan, ay inatasan ni Binibining Agata ang mga mag-aaral sa ikalawang baitang na mangolekta ng plastic bottles. Ang pangkat ng atis ay nakapagkolekta ng dalawang daan at animnapu't dalawang plastic bottles. Ang pangkat ng mangga naman ay nakapagkolekta ng tatlong daan at dalawamput anim na plastic bottles. At nakapagkolekta naman ng isang daan at labing siyam na plastic bottles ang pangkat ng pinya. Samantalang ang pangkat ng buko naman ay nakapagkolekta ng apat na raan at pito na plastic bottles. Ang ilan sa mga nakolektang plastic bottles ay binenta at ang ilan naman ay niresiklo at ginawang paso o kaya naman ay dekorasyon sa hardin ng eskwelahan. Lubos na natuwa si Binibining Agata dahil sa suporta at pakikibahagi ng mga mag-aaral sa pag-aalaga ng ating kalikasan.
Sa ating kwento, sino ang guro na nakaisip ng proyekto na pangongolekta ng plastic bottles? Tama! Siya si Teacher Agatha. Anong baitang ang naatasan sa proyektong ito? Tama! Ang mga mag-aaral ay nasa ikalawang baitang o grade two kagaya nyo. Ano-ano ang pangalan ng pangkat ng mga mag-aaral na nakibahagi sa proyekto? Tama! Ang mga pangkat ng mag-aaral ay atis, mangga, pinya, at buko. Ano ang masasabi nyo sa proyektong naisip ni Binibining Agatha? Tama! Ang pangongolekta ng plastic bottles ay nakatutulong sa ating kalikasan dahil ang mga ito ay maaari nating gamitin sa ibang paraan at mababawasan rin ang kalat sa ating kapaligiran. Para sa ating huling gawain, balikan natin ang kwento. Ang pangkat ng atis ay nakakolekta ng dalawang daan at animnapu't dalawang plastic bottles. Ang pangkat ng mangga naman ay nakakolekta ng tatlong daan at dalawamput anim na plastic bottles. Ang pangkat ng pinya naman ay nakakolekta ng isandaan at labing siyam na plastic bottles. At ang pangkat ng buko naman ay nakakolekta ng apat na raan at pito. Ating paghambingin ang mga bilang na ito gamit ang simbolo ng greater than, less than, at equal to. Paghambingin natin ang nakolekta ng pangkat atis at pangkat mangga. Anong simbolo ng paghahambing ang iyong gagamitin? Kung ang sagot mo ay less than, tama ka! Sunod naman natin paghambingin ang nakolekta ng pangkat na mangga at pangkat pinya. Anong simbolo ng paghahambing ang iyong gagamitin? Kung ang sagot mo ay greater than, tama ka ulit. Paghambingin naman natin ang nakolekta ng pangkat pinya at ng pangkat buko.
Anong simbolo ng paghahambing ang iyong gagamitin? Kung ang sagot mo ay less than, tama ka! Isulat naman natin ang mga bilang na ito mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least. Kung ang sagot mo ay apat na raan at pito, tatlong daan at dalawamput anim, dalawang daan at animnapu't dalawa, at isang daan at labing siyam, magaling! Tama ang iyong sagot! Ang pangkat buko ang may pinakamaraming nakolektang plastic bottle at ang pangkat pinya naman ang may pinakakaunti. Tunay ngang naunawaan nyo ang ating kwento at aralin. Sa araw na ito, inyong natutuhan na maghambing ng mga bilang gamit ang simbolo na greater than, less than, at equal to. Ang mga bilang din ay maaari nating ayusin mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki o least to greatest at pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least. Para sa ating takdang aralin, kopyahin at gawin ang mga sumusunod ayon sa hinihinging sagot. Isulat ang sagot sa iyong papel. Ayusin ang mga bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki o least to greatest. Para sa unang bilang, para sa ikalawang bilang, para sa ikatlong bilang. Ayusin naman ang mga bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit o greatest to least. Para sa ikaapat na bilang, para sa ikalimang bilang, at para sa ika-anim na bilang. Naway, may natutuhan kayo sa araw na ito. Muli, ako si Ma'am Frances, ang matuwaing guro na matutulungan kayo sa ating mga aralin sa matematika. Hanggang sa muli, paalam!